Share ko lang sa inyo kung paano nawala ang isang C P R ko. Dalawa kasi, yan yung isa guys. Tapos, ang ginawa ko lang guys ay dinilit ko siya. Tapos, sabi kasi doon, maghintay ng twenty-eight days. So, bali, August yon, mga second week yun na nag-notify na C P R ako. And then, pag-check ko ka-, kagabi guys, isa na lang natira. From dalawa, isa na lang siya. Kaya, yun guys, tingnan nyo po, isa na lang natira sa C P R ko. Ito kasi sa my story ko. Ngayon, tiningnan ko. Tutunan sa aking shinare about sa mga copyrights. Salamat sa inyong panonood. God bless everyone. See you in my next video. Thank you for watching. God bless. Follow for more. Thank you so much. Ingat kayo lagi. Thank you for all your support. Thank you so much, guys. God bless everyone. See you in my next, see you in my next vlog. See you in my next video. Don't forget to, to follow for more. To make more content. Thank you. God bless.